No, sa kabilang balkonahe naman ako pupunta. Yan, mga swimming pool. Um, three days kami sa Cebu. Then after Cebu, dito naman kami pumunta sa M O A. So maganda din dito guys. May swimming pool. Yun nga lang, magbabayad ka. Kapag magsaswimming ka, hindi siya ano, C one. Sa kabila pa. C two Tower. Kabilang unit. Na maliligaw ka nga dito eh, guys eh. Kasi ang dami mong lulusutan, ang dami mong ano. So nagtanong kami kahapon doon, dito daw. May mga swimming pool oh. So dapat mag-ano na kami dahil sayang yung time. Hanggang mamaya alas dose na lang sila. Ayan. Ang pool. Nakakal-, nakakaano, nakakalito dito. Pag hindi mo natandaan. Ano. Ang ganda oh. Paglabas mo may swimming pool na. Ganito. twelve D. Ito na po. At uh, sasakay ako ng ano, elevator.
Daming kwarto rito guys. Elevator, elevator. Kwarto. Sa dulo kami. Ayan. Pakipalo, uh, uh, pakisub ang aking channel, TotoLhaila Vlog. At ang aking mga kaibigan. Ayan, sila ay mga nag-reels sa Facebook at si Anata. Ayan, basta may marinig kayong maingay, sila na yan. eighty-seven. Nasa dulo kami, sa dulo, sa dulo. Oh, di ba hindi ako naligaw?
Wow!
Andun pa sila, tulog pa.
Tikman natin.
Wow.
Ayan na! Sige, kain na kain na. O, luto na.
Hello.
Sis Laila, kain na tayo. Good morning.
Tulog pa.
Kain ulit.
Kain na tayo.
Oo, kasi maliligo daw kami.
Oo.
Mal-
Guys, ito yung sisig namin.
Maligo na kayo kasi sayang yung oras ninyo, sayang.
Parang ang dami ko ata sinandok.
Thank you for watching.
Kain po tayo.
Yan, hanggang dito na lang po. Kain po muna kami, guys.
Kain na, Sis Laila. Halika na.
Salamat!
Sige lang.
Halika.
Halika na pa. Kain tayo.
Ayan, mga maliligo sila.
Ayan guys, bababa na kami. Papunta na kami ng swimming pool, guys. Yan na yung mga kasamahan ko. No, ilalakad na kami. Ayan yung iba, o dalawa. O. Tara na! Halika na, guys. Tara, samahan niyo kami, guys, mag-swimming.
Lahat na may picture.
Oo, meron. Meron kami. Yung Eh, pinatagal, in-adjust ko eh.
Ayan. Hello guys, sa aking mga team.
Ay! Nag-adjust yung time.
Ayan.
May time pa tayo sa taas sana. Oo nga.
Hindi, sila ang team Yakap.
Alauna pa daw tayo. Alauna ba, sis, ano, Laila?
Oo.
Alauna daw. Eh, di alas dose, aahon na tayo. Oo.
Hindi, alaukon sila.
Kasi tayo.
Sa lahat ng aking team, paki, paki-sub, like, and share ang aming video.
Stop lang yun.
Wow! Meron pala doon, oh.
Welcome to my Yakap team!
Family!
Ayan, sila Yakap team. Makita kami ni Anat, ha? TotoLhaila Vlog!
Yes!
Mga team ko dyan, ha. So, pakisupport ang ano, Team Yakap.
Yakapin din po kami. Pakisupport po ng Team F B Money Yakap Family.
Parang may gana ka umiyak.
Nasasakal ako.
Ang mga matatanda na
Siguro kung ang dami natin ano. Ilan tayo sa pool?
Siyete nga tayo. Baka na eh. Di ba ma?
Hindi.
Sis Jo. Sis Jo, nasa si Sis Jo? Wala. No. Di ba si Siyete sa uy, nasa yung ako? Si Siyete sa oo. Uy, ganito tayo picture. Ay, Jerison, una mo na picture nila at ano. Oh, taas ang paa. Oh, ayan.
Ay, bawat isa dyan sa ano, dyan, oh.
Oo nga.
Bawat isa mamaya, isum nyo na lang.
Oo.
Pahingi na lang picture, ah.
Uy, ay, oo. Sis Jo, ah. Eh, eh, ano mo sa amin? Ay, si Prince, si ano, si ano, isa-isa.
O, ayan, ayan. Ako nakatay.
Ano, isa-isa ba? Isa-isa daw.
Nakasub na ba?
Ang tahimik. Oh, isa-isang picture.
Mamaya.
Oh, isa-isang picture daw dito ah. Tsaka taas ang paa. Susum daw.
Isa ito. Ako, baka di ko
Ano, isa-isang picture.
Kala ko si Sir na, masabi na ako, arigato.
Sayang si Sir, wala
Ah.
Thank you, Bes.
dito.
Salamat, Bes.
Oo, yan.
Team Yakap,
Salamat, Ate.
Thank you, Sis Laila.
ayan.
Nga, maraming salamat.
Thank you.
Thank you.
Ay, ta, ano pala. Tayo na pala bababa.
Siyempre, God bless, God bless.
Hindi na, sila, hindi na natin sila hintayin. Pero kailangan gawin to lahat.
Ano,
Ano gagawin natin?
Ito, gawin lahat.
Eh, paano yung basura natin? Walang ano. Ayan, kailangan natin linisin bago sila, bago, bago kami umalis kasi baka ma-penaltyhan kami. Kailangan ano, sure lahat na nakapatay.
Ayan, at tayo, yung mga kaibigan ni Sis Anata. Kailangan day four, or day five na ako nandito. So, kailangan bago umalis ay malinis. Hindi pwedeng iwanan na nakaganito. Kailangan linisin.
Ito, tayo. Malinis na. Okay, malinis na bago iwan ng condo para wala, para wala po kaming penalty. Ayan, ito ang aming condo na nirent. One day lang. Ayan po, at uh, salamat sa Team Yakap na todo support sa aming, sa uh, kanilang team. At uh, syempre ganoon din sa akin. Thank you, thank you, best, dahil uh, uh, tunay nga na uh, uh, willing mo silang makasama yung mga Team Yakap na yan. Syempre masaya-masaya rin ako. Isa rin ako masaya na nakilala ko sila. Bagong kaibigan at bagong uh, uh, team na sa Team Yakap mo dahil uh, andun yung will mo na makita talaga silang lahat. Kaya sa lahat ng Team Yakap, salamat, salamat sa inyong suporta kay, kay Anata. Ayan, hindi pa ako naka-lipstick dahil <laughs> dahil uh, talagang ano, talagang yung ano, yung ano pag ano namin dito ay uh, linis talaga dahil hindi pa pwedeng ha, hindi sila, hindi lilinisin tong condo to. Ayan. Kaya uh, don't forget uh, like and share sa aming video at no sa team, uh, Team Yakap, uh, <laughs> lipstick ng kanyang ng kanyang ng inyong friend ay ay yung bibig yan ah, mama putla. Okay? Thank you, thank you sa condo na to nang inamit mo para magkita-kita sila. Ayan.